Dili man gud na siya kana ganing kung ingnan ka sa mga tao nga dagan day, dagan day, dagan day, mudagan na lang ka. Muna-una pud daw ka. Mudagan ko og presidente, ingani ang mahitabo. Nagkaroon ako ng SWOT analysis para lang takbo o hindi. Diba? Lahat ng pumapasok sa opisina ko when I was mayor, meron akong paper nakahati ng ganyan. Okay, ikaw. Oh, you give me a pro and a con. You give me a positive and a negative running for uh, president. Ganyan yung ginawa ko. And unfortunately, mas madaming negative kaysa sa lumabas na positive. And honestly, sa totoo lang.